Sa templo ni Master Bobo.
Ano ang ginagawa niyo rito?
Humihingi po kami ng basbas sa inyo, Master Bobo.
Humayo kayo at ipagtanggol ang buong mundo. At kapag kayo ay matalo na, gamitin niyo ang inyong secret weapon na fusion.
Nararamdaman na po namin, Master Bobo. Maraming salamat po, Master Bobo.
Sa kasalukuyan, naghahanap ang mga kalaban sa kanilang mga tagapagtanggol ng mundo.
Asan na kaya ang aming mga kalaban?
Nasaan nga? Nga ba?
Ikaw! Ikaw! Ay! Ay! Ano ba yan?
Bakit? Mabagla ba kayo sa akin kalalakihan?
Nasaan na mga hampas lupang bayan na yan?
Oo nga. Wala akong alam dyan.
Naiiyak ko.
Ayoko magsalita. Tulog na lang ako.
Tara, wala naman tayong mapapala dito. Umalis na tayo.